Paulo Avelino, napaamin sa media conference kagabi, live na live, inamin na si Kim Chiu ang kaisang love team o nakatrabaho niya. Bet na bet pagdating sa kissing scene at komportable sa ginagawa. Abot langit ang ngiti ni Papi habang ibinabanggit ito. Ibig sabihin lang ay si Kim Chiu ang bukod tanging babae na nagugustuhan niya. Kung babalikan natin ang mga interview noong mga nakaraang taon about love team, inamin nito na mas gusto ang pagiging solo artist. Ayaw magpatali sa isang leading lady. Binanggit din na mas gustong mag-grow as individual. Kaya naman lahat ng mga ino-offer sa kanya noon with love team ay mabilis itong tinatanggihan. Ngunit ngayon, nagbago ang ihip ng hangin. Dahil nga, natatangi ang isang Kim Chiu. Idol na idol umano ni Paulo Avelino and hinahangaan daw niya since nagsisimula pa lang siya bilang artista, handang magpatali at makatrabaho araw-araw. Ayon nga sa mga komento, this is it, walang paligoy-ligoy. Matapang na sinagot, obvious naman na sa mga sagot ni Papi. Only Kim Chiu ang nakapagpabago sa kanyang mga desisyon. Pati na rin about marriage. Ready na ready na din siya. Uwian na, may nananula. Anong senior ito? Maging kayo ba? Ay nagulat din sa pag-amin na ito ng isang Paulo Avelino.